Dito ko lang lubos na nakilala yung M C G I nung nakasama ko yung aking uh, mga kaibigan na dating ex-M C G I, inintroduce nila yon.
Opo.
Tapos, two thousand nine, nag-exit sila. So, sinimulan namin yung gawain namin dito sa Milan, Italy. So, yung gawain ng dito namin ay nasa almost sixteen years na.
Mm-hmm. Ano pong ano, ano pong masasabi niyo ngayon sa pamumuno ni Daniel Razon at saka sa pamumuno? Ano po yung ano comparison po ninyo during the leadership of Brother Eli and the leadership of Daniel Razon?
Eh, mm. Kung meron kang katanungan tungkol sa pananampalataya, siguro kung ikaw ay may sakit, sa doktor ka lalapit, ano, meron kang kaso sa batas, lumapit ka sa abogado. Pero kung usapang pananampalataya, sa ka lalapit, di siyempre doon sa tagapagturo ng, ng uh, katwiran ng Diyos.
Kautusan.
Ang hindi natin dapat makalimutan na bahagi ng uh, isang tao, yung kanyang relihiyon, bahagi niya yon, kasama yun dun sa uh, apat na bahagi ng tao, social, uh, personal, at saka spiritual, intellectual. Kasama yon. Pagka isa man lang doon, magkuku- magkukulang, hindi balanse ang iyong buhay. Dapat pare-parehong masuplayan ng uh, ano yun, ng uh, pagkain.
At saka tingnan niyo po ah, tingnan niyo po brother. Uh, tingnan niyo po ah.
Kahit naman sa Biblia sinabi yon, yung ikaw ba ay makikipagdigma kung meron kang isang libong uh, kawal, ang kalaban mo ay uh, isang, isang, uh, isang daang libo. Hindi ba ikaw muna mag-iisip o di kayo makipagkasundo ka?
Correct.
Hello po. Magandang uh, umaga po sa inyo lahat.
Oo. Bonjo- buongiorno.
From, from Milan, Italy. Narito pa ako sa la, ano, nasa laboro, nasa work.
Yun. Oo.
Kaya naka,
Boom.
naka-gloves pa ako eh.
Oo, oo. Brother, eh, uh, payag po ba kayo na sabihan kayong himudpit ni Badong?
Aba, <laughs> ayun eh. Bro, pag uh, ukol sa tao, nakaukol, eh, nararapat lang yun. Pero kung hindi naman, hindi pa payag, ano. Siyempre, ganun yun ng logic nun.
Oo. Eh, eh, yung mukha nyo naman po, brother, mukha pong ano, kahit po kayo ay balbasarado, mukha po kayong mabango. Hindi po kagaya ni ano, nung kam- mukha, kamukha daw siya ni Marvin Agustin.
<laughs>
Sabi ko, ha?
Ah.
Saan bahagi ni Marvin Agustin? Siguro kahit tumbong ni Marvin Agustin, hindi kamukha ni ano, Buk, ni Bornok, ni Boknoy.
Mm.
Oo, bro. Mm, ganun nga yun.
<laughs> Kailan po ba kayo naanib, ano, Brother Marvin, ay Marvin, <laughs> Vlad Vladimir?
Hmm. Ah, alam mo bro, actually hindi ako naanib, hindi ako ah, minsan naanib sa M C G I.
Ay, hindi ka po kapatid.
Pero nakikinig ako sa kay, kay Brad Eli at mm, yun uh, nagbago kasi marami akong ano eh, maraming akong uh, pinagdaan ng relihiyon, galing ako sa sa mga, mga born again groups, sa Baptist, nadoktrinahan ng J W, pero mas matimbang sa akin si Brad Eli eh, yung kanyang mga aral.
Hmm.
So nanatili ako dun, nanatili ako dun sa aral, although hindi naman ako naanib.
Opo.
Dito ko lang nalubos na nakilala yung M C G I nung nakasama ko yung aking uh, mga kaibigan na dating ex-M C G I, inintroduce nila yon.
Opo.
Eh, tapos, two thousand nine, nag-exit sila. So, sinimula namin yung gawain namin dito sa Milan, Italy. So, yung gawain ng dito namin ay nasa almost sixteen years na.
Mm. Oh, salamat po.
Mm-hmm.
Ano pong ano, ano pong masasabi niyo ngayon sa pamumuno ni Daniel Razon at saka sa pamumuno, ano po yung ano uh, comparison po ninyo during the leadership of Brother Eli and the leadership of Daniel Razon?
Eh, mm-hmm. So, nakita ko yung malaking pagkakaiba, no? No? Wala na yung classic Brad Eli na pwede kang magtanong kung ang pag-uusapan yung katuwiran sa pananampalataya ay nawala na yon, in which uh, talaga naman kailangan ng mga tao sa lalo na sa panahon natin ngayon na kung meron kang katanungan tungkol sa pananampalataya, siguro kung ikaw ay may sakit, sa doktor ka lalapit, ano, meron kang kaso sa batas, lumapit ka sa abogado.
Mm-hmm.
Pero kung usapang pananampalataya, sa ka lalapit, di siyempre doon sa tagapagturo ng, ng uh, katuwiran ng Diyos.
Kautusan. Opo. Eh, tsaka ganito po yun.
Oo, oh, uh,
Ano, uh, elaborate ko lang po yung sinabi po ninyo. Maganda po yung punto po na sinabi ninyo. Pagka may sakit ka, lalapit ka sa doktor.
hmm.
Pagka meron kang mm, kaso, meron kang problema sa batas, lalapit ka sa mga abogado, sa mga lawyer.
Hmm. Hmm.
Pagka meron kang problema sa pananampalataya, mer- lalapit ka sa nagtuturo ng kautusan.
Hmm.
Ganito po yun, i-elaborate ko lang po ha.
Ayan. Hmm.
Pagka meron kang sakit, Lalapit ka sa doktor, sabi niyo po. Kaya lang, hindi po ganun po yun kadali.
Hmm.
Halimbawa, meron kang sakit sa puso. Lalapit ka ba sa general practitioner?
Eh, siyempre, depende kung anong specialty ng isang doktor, no? Kasi maraming...
Ayun, yung specialization. Lalapit ka dun sa spe- uh, specialized na doktor doon sa particular na karamdaman mo.
Oo.
Halimbawa, may sakit ka sa ano, sa bato. Lalapit ka dun sa mga ano, mga espesyalista sa bato.
Hmm.
Meron kang bukol.
Oo. Oh, nephrologist.
Ela, correct, exactly.
Oo. Nephrologo.
Ganon din po sa ano, sa mga lawyer.
Mm,
Meron pong mga lawyer na ano bang tawag dito? Meron pong lawyer sa na specialize sa mga business eh. Business problem.
mm, mm. Mm.
Merong mga lawyer na specialize sa uh, ganito. Alam niyo po 'yon mga ano, mga lawyers. Alam ko ma, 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 they can attest to what I'm saying.
Oo.
Ganon din po sa ano, sa problema sa pananampalataya.
Mm. Correct, correct, correct yun, correct yun. Ah, conforme sa pangangailangan, sa iyong needs, doon ka lalapit.
Yun.
Pero ang hindi natin dapat makalimutan na bahagi ng ah, isang tao, yung kanyang relihiyon, bahagi niya yon, kasama yun dun sa ah, apat na bahagi ng tao, social, ah, personal, at saka spiritual, intellectual. Kasama yon. Pagka isa man lang doon magkuku- magkukulang, hindi balanse ang iyong buhay. Dapat pare-parehong mang- masuplayan ng uh, ano yon, ng ah, pagkain.
At saka tignan niyo po ah, tignan niyo po brother, uh, tignan niyo po ah. They are they are criticizing Badong na si Badong daw ay nababaliw na. Hindi po ba kung meron kang matinong kaisipan, kung meron kang matinong kaisipan na ah, granting na nababaliw si Badong, dapat magkaroon ka ng empathy. Hindi po ba?
Mm.
Dapat lalo kang maawa.
Mm.
Pero the mere fact na you are criticizing Badong, ibig sabihin, Badong is above you.
Yes. Mm. Ah.
Eh, pa, eh paano ba namang hindi Badong is above them? Eh, ang bobobo nila eh. Biruin mo, pupunta ka sa giyera.
<laughs>
Mer ang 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 ano mo lang eh, ang gamit mo lang eh tabak at saka sibat. Lulusob ka ba eh ang gamit nila kanyon?
Ang kalaban mo yung baril. Mm.
Siyempre mag-aano ka muna, tatago-tago ka muna.
Mm.
Di ba?
Kahit naman sa Biblia sinabi yon.
Pababayaan mo muna.
Kahit naman sa Biblia sinabi yon, yung ikaw ba ay makikipagdigma kung meron kang isang libong ah, kawal, ang kalaban mo ay ah, isang, isang, ah, isang daang libo. Hindi ba ikaw muna mag-iisip o di kayo makipagkasundo ka?
Correct.